Ayun, nakapasok ako sa signal. Hello po sa ating mga kabarangay. Naka-live po ako. Dahil kami po ay paroon sa Mount Malindig. Apurbahan po natin ang balis nitong mga kasama namin. Dahil mga yanong yayabang po at sila daw po ay hindi ahingalin paakyat. Pero nandito pala po kami sa paahan ay nagapanghingal na po ng husto. Yan, so dala-dala ho natin yan. So nandyan si Direk Paul. Hi Direk Paul! Para may memories kita. Pero madidelete din ho kasi ito. Busy sila. Ayan. So kumusta po? Sino na po kaya ang mga nakaakyat dito sa Mount Malindig? Ito'y bumalik ko ako dito medyo siguro 2020 po kasama ko si Celine at saka si Dennis nung huli ako umakyat dito. Pero si Celine ngayon, yung Celine Morillo, kaibigan ko po yun, yung vlogger na nag-vlog ng mga bundok-bundok, ng mga magagandang mga halaman sa bundok. Ngayon, viral na viral na siya. Yun ho ang huling kasama ko dito nung umakyat ako dito sa Mount Malindig kasama si Dennis, yung kanyang asawa. Ngayon, kasama ko naman ang grupo ng Marinduque News dahil tayo po ay kanilang sabi nila ay sila daw ay apurbahan daw nila ang kanilang mga alam. Ang tour guide po namin ngayon si Kuya Buboy, Tio Buboy. Yan, kumuha lang ho. Medyo madulas ho ngayon ang daan dahil nag-ulan ho ng malakas kagabi. Kaya we'll see kung talagang akayanin ho nila ang summit. Nandito po ho kami sa paanan. Medyo late na ho kami. Behind the schedule na ho kami. At alam niyo po ba kung anong tawag dito? Yan. Ang hagunoy. Paboritong paborito ng mga bata at ng mga tao noon. Sapagkat ang hagunoy, malaking tulong kapag nagakursubot. Ay, joke lang po <laughs> sa mga nagaumagahan. Yan. So, lumakad na ho ulit ang team. Patayin ko po ito maya-maya sapagkat hindi po ako, yung experience ko last time kapag nag-aakyat ka po sa Mount Malindig tapos ikaw po ay nagasalita, ahingalin ka ng husto. Kaya konting pasimayon lang ho itong aking vlog para lang mapakita ko sa inyo na kami ngayon ay nandun ho kami sa jump off. Ang nag-jump off ho kami ay dito sa Barangay Sihi. Barangay Sihi, Buenavista, Marinduque. So nandiyan na ho sila, namamaybay na sila. At least maganda ho ang signal natin ngayon. So nandito pala, nagasimula pala ho kami, mga kabarangay. Pero sa mga nanonood ho ngayon, kayo po ba'y nakaakyat na dito sa Mount Malindig? Kung hindi pa, aba eh, kayo ho ay pumunta na dito. Ayan, kailangan ko na hong patayin ang ating vlog. Yung mga nagka-comment na ating abatiin mamaya. At ako po'y ahingalin magsalita pag-akyat. Kaya hindi ko po pwede itong buhayin all throughout. Dahil nga po, ako po ang sweeper ng team. Ako nasa pinakahuli ngayon dahil ako po ang medyo bihasa at sanay nang nakapunta dito sa Mount Malindig. Kaya mag-comment po muna kayo dyan ng mga pa-shoutout ninyo para ma-shoutout ko ho kayo.
Bago ko patayin itong ating vlog o i-end itong ating vlog. Napakadalas ng daan ngayon. Yan. So, ang daming hagunoy, pampunas sa puwit. <laughs> Joke lang po. Ano, Direk? Sama kasi Direk. Inom ng inom ng Gatorade. Dahil <laughs> pinahiya sa vlog. <laughs> Dahil siya daw pinahingal na ng husto. Yan po isa sa mayabang kong katim. Yan. Siya po ang nag-aya dito sa Mount Malindig. Birthday po pala ni Sir Santino Latorena at ni Alfred Mingi. Kaya kami umakyat ngayon. And of course, special shout out sa aming kaibigan na si Abodi. Happy birthday, Abodi. Para sa iyo ang pag-akyat natin na ito sa Mount Malindig. And of course, si Allen. Happy birthday rin kay Allen. Grabe, nandito pala kami sa paanan. Okay. Kailangan ko na pong i-end dahil nahingal po ako paakyat para ma-reserve ko po ang aking enerhiya paakyat. Kasi nandito pa lang po kami sa bungad. Umalis po kami doon ng 8:09 sa Barangay Sihi Covered Court. Okay, bye-bye. See you later ha. Doon na po sa tuktok. Kita magkita-kita. Ha? Mga kabarangay. Dahil ay ngalin nga ni po ako. See you later. Bye-bye. Love you.